Good morning po sa lahat po ng user ng Playtime na in-endorse po ni Bossing or ni Vic Sotto. Lahat po ng mga may nagpipending na mga withdrawal. Ito po kasi rin yung nangyari sa akin, which is kagabi, naglaro ako and then nag-ano ako, nag-cash out and then nag-failed, failed, and then two times siya nag-failed and then at last, nag-pending na po siya. Tapos may red na talaga siyang pending ganito. Hello po. Ang ginawa ko po is, chara, nag-search muna ako. Nag-search muna ako kasi ano, gabi ko winidraw siya, siguro mga 10 or 11. Tapos, hindi siya dumating hanggang umaga. As in talaga napuyat ako. So, base sa nakita ko dun sa YouTube, yung mga sinasabi nila, hindi ko gusto yung mga may email-email pa, ganyan. So, kailangan pa daw mag-email kay Playtime. Tapos, ano, sinubukan ko naman yung mga advice doon, pero yung problema kasi nga hindi nagre-response yung Playtime, di ba? Tapos, ngayong umaga na, bale, inaintay ko talaga, nainis ako kasi nabasa ko dun sa halos lahat. Sabi na same ano daw, same situation na tayo. Basta same, pareho lang ng ano, ng problema. Hindi na daw bumalik or hindi nila natanggap yung pera na na-withdraw nila sa Playtime na nagpending, di na daw bumalik. Pero sa akin po kasi, nawala na talaga ako ng pag-asa. So ngayon po, siyempre natotrauma tayo, di ba? Dun sa hindi tayo nakapag cash out, hindi dumating, nagpending lang, nawala yung balance. So, pag dumating po yan, wag po kayong matotrauma. So, bale, ang ginawa ko lang po kasi, nag-deposit ulit ako ng 10 pesos. Tapos, yung laro po na nagpanalo sa akin kagabi, yun din yung nilaro ko dun sa 10 pesos. Tapos, nung naubos na yung 10 pesos, bigla na lang nag-appear yung balance ko. Tapos, okay yan, na-shock ako. So, nag-back ako ngayon and then nakita ko, nandun na nga yung balance ko. And then nga, para nga mawala yung mga iniisip ko na baka pag nanalo ulit to, pag nag-withdraw ako, pending ulit. So, winidraw ko muna yon. So, ayun. Dumating din naman agad-agad. So, yun lang po yung ginawa ko. Sana makatulong din. Gayahin nyo rin or di ko na alam kung ano, kung hindi nyo ano, basta, wag, pag halimbawa hindi, wag nyo muna ano yung galawin. Halimbawa, ano, paabutin nyo muna bukas. Tapos, kinabukasan, Pag ano na kasi, pag gabi na, mahirap na yun eh. So, pag kinabukasan yun, dun nyo na lang pong ano, i-try. Deposit kayo ng 10 pesos and then mag ano kayo, maglaro kayo. Kung <clears throat> okay lang naman kahit ano, 5 pesos lang yung ay 5 pesos yung bet nyo kagabi na nagpanalo sa inyo. Okay lang kahit 1 peso lang yun. Babalik na't babalik yun. Tapos pwede nyo nang i-withdraw ulit. Okay? Thank you!